Desididong tapusin ng mga deboto sa Quiapo Church ang simbang gabi. Paraan daw ito para magpasalamat sa mga biyayang natanggap nila. May live report si Bien Manalo. Bien?
Dayan, pagkakar- pagbabahagi ng mabuting balita sa iba at pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay, iyan ang tinalakay sa ika-anim na araw ng simbang gabi dito sa Minor Basilica of the Black Nazarene sa Quiapo Church. Kasama ang kanyang dalawang anak, maagang nagtungo sa Quiapo Church si Rhea Linceron para dumalo sa ika-anim na araw ng simbang gabi. Malaking blessing na raw para sa kanya at sa kanyang pamilya ang makumpleto ang siyam na araw ng simbang gabi.
Nagpapasalamat ako sa Panginoon, yung good health ng mga bata and then yung araw-araw na kaligtasan.
Narito ang Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Pinagdarasal ko lang din na ano, yung protection, yung good health, ganun din yung mga bata. As, as, a, as a mother kasi, uh, kailangan mo maano yung kaligtasan ng mga anak mo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Lubos naman ang pasasalamat ni Shoni Serrano sa lahat ng biyaya na kanyang natatanggap. Kaya naging panata na rin niya na makumpleto ang siyam na araw ng simbang gabi.
Yung good health sa family, yun din.
Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos.
Good health din sa family, yung ano, hindi magkakasakit, wala.
Panginoon naming Diyos, kasiyahin nawa ang aming kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayaman dahilan sa pagbabalutan.
At saka yung pang-araw-araw sa family.
Tinatayang nasa lima hanggang anim na raan ang dumalo sa ika-anim na araw ng simbang gabi sa Minor Basilica of the Black Nazarene dito sa Quiapo Church. Napuno ang loob ng simbahan. Marami rin ang matyagang nakinig ng ebanghelyo sa labas ng simbahan. Umikot ang mensahe ng misa sa pagbabahagi ng mabuting balita sa iba at pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay. May dalawang batch ng misa tuwing umaga at gabi sa Minor Basilica of the Black Nazarene sa Quiapo Church na nagsisimula tuwing alas kwatro ng umaga hanggang alas sais ng umaga. At sa gabi naman, mula alas siyete ng gabi hanggang alas nuwebe ng gabi. May nakalagay ding screen sa labas ng simbahan at may live stream din sila sa social media para sa mga hindi makakadalo ng personal. Marami rin ang mga nagtitinda sa gilid ng simbahan, gaya ng bulaklak, mga puon at pagkain. Nakaantabay naman ang mga pulis sa paligid ng simbahan para matiyak ang seguridad at kaayusan. Dayan, update naman tayo sa lagay ng trapiko dito sa paligid ng simbahan. Mali- maluwag pa naman ang uh, usad ng trapiko dito sa kahabaan ng northbound at southbound ng Quezon Boulevard. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.